Boss, Bunot Lake? Bunot Lake, no? Ay, salamat. So nagpaalam muna tayo mga brad, ah, nakiparada muna tayo ng motor. Ayan. At kasama natin mga brad si si Gadison at saka si Berto. Ayan. So shout out sa tropa ko sa Tumana, si Berto. Ayan. Ito na yung tokayo mo, isa ring kuan, isa ring alamat, parehas kayo.
Incarnation. Kaya.
<laughs> Ayan. At syempre kasama namin mga brad, si Whitey. Whitey. Ayan. Ulitin ko ah, hindi ito brownie, Whitey. Si Whitey. Ayan.
White kasi yung paa. Kaya white.
Ah, okay. So kaya daw tinawag mga brad na Whitey kasi ayan oh. Mm. Ayan, malinaw ah. Kaya siya tinawag na Whitey kasi puti yung paa.
Whitey.
Oh. Whitey. Mm. Ah, ilang hakbang to?
Hindi ko alam.
Ayan.
Mga ano yan. eighty.
Ayan.
fifty.
So, shout out sa mga batang bunot. Ayan. Ayan, salamat ha. Ayan.
Apo.
Oh, oh. Ayan mga brad, kasama ko ang mga batang bunot. Ayan.
Alis tayo.
Ayan, sa mga pupunta rito mga brad ah, ah, walang entrance fee dito. Ayan. Libre. Ayan, magandang araw po. Ayan. Ayan. Ayan, ito yung pinaka viewing deck nila mga brad at makikita mo yung kabuuhan ng Bunot Lake. Ayan.
So mula dito sa kinatatayuan natin mga brad, papunta ron sa kabila. So more or less mga six hundred meters to mga brad. Ayan. So susubukan natin na langoyin mga brad at uh, titingnan natin dyan sa may gitna, doon sa may gilid, kung anong mayroon dito sa lugar na to mga brad. Sana may makita tayong kakaibang isda or uh, kakaibang halaman mga brad. Ayan. So bago tayo lumangoy mga brad, ulitin ko, magpapasalamat lang tayo sa dalawang bata na to. Ayan. Ayan, pasalamat tayo mga brad kasi nakisuyo tayo na iwanan yung gamit ko at yung motor. Ayan, kaya mabuhay ang kapatid na to, yung dalawa na tong bata na to. Ayan, sana pagpalain to ni Lord. Ayan. Iwanan ko muna kayo.
Ingat po. Ingat.
Oo. Mamaya na lang yung pan. <laughs> Salamat, salamat. So, bago tayo lumangoy mga brad, uh, isa munang paalala sa mga batang nanonood. Ayan, huwag niyo itong gagayahin. Patnubay ng magulang ay kailangan. Ayan. Siyempre, bago tayo lumangoy mga brad, check muna natin yung, ayan, yung tubig. Amoyin natin. So, walang amoy mga brad. Tikman natin. Ayan, wala namang kakaibang lasa mga brad. Siyempre mga brad, tingnan natin yung ilalim. Ayan, medyo maitim mga brad yung buhangin dito. Ayan, may kaunting lupa at pansin ko mga brad, ayan oh, may mga, ayan, may tulya. So maraming tulya sa lugar na to mga brad. Ayan oh, may suso. Ayan. Tara, langoy na tayo mga brad.
Ang lalaki pala ng suso dito. Ang tataba. Ano yan? <laughs> Ayan, makikiraan lang po ako ha.
Ako, kung gusto mo videohan yung tilapia, papakainin.
Ah, opo. Aso niyo po yung malaki na yan?
Hindi akin yun. Kapitbahay.
Mm. Sige po, salamat po.
Sige.
Ayan. So, nandito na tayo mga brad sa gitna ng Bunot Lake. Ayan. So, napapaligiran siya mga brad ng puno ng jog. Ayan, kaya siya siguro tinawag na Bunot Lake. Ayan. At marami ring ibon mga brad. At maraming fish cage. Ayan. Tara, langoy na tayo mga brad. Ayan. So, kaunti na lang mga brad. Ayan, so ang pinakamagandang bahay dito mga brad, ito. Ayan. Ayun, maganda rin. Tsaka dun. Ayan. Kaunting langoy na lang mga brad.
Boss, pwede po makidaan? Pwede po? Ah, may daan dito? Ay, salamat po. Oh, malalim po mga brad. Kahit nasa gilid na tayo. Tao po. Pwede po makiraan? Ay, pwede po makidaan? Ay. Ah, may aso. Maraming salamat sa Diyos. Ayan, tagumpay. Ayan. Ayan. Pwede po makihawak. <laughs> Saglit lang po. Ayan, magpapasalamat lang ako sa Panginoon. Ayan, baba. Ay, salamat. Pasensya na po. Ayan, salamat sa Diyos. Thank you po. Pasensya na po. Ayan. So, maganda sana kung tingnan natin dito sa gilid eh. Kung anong mayroon. Ay. Kung magagawi kayo dito mga brad sa may Bunot Lake, puntahan nyo tong bukal dito. At dapat matikman nyo to mga brad. Kasi ang tubig dito mga brad, manamis-namis mga brad. Ah, di ba? Maswerte yung mga nakatira dito mga brad kasi libre na yung tubig nila. Kaya kayo, huwag kayong magsasayang ng tubig. Ayan. So yung ibabaw nitong bukal mga brad, ah, ang lalaki ng kawayan. Ayan.
Ayan. Grabe ang lamig mga brad. Alam mo yung sobrang lamig ng tubig mga brad, tapos lumangoy ka, nakaka-relax ng katawan niya. Ayan. So alis na tayo mga brad at magpapaalam na tayo. Salamat po! Ayan. Ayan. Mayroon pa dito. Ay, makikiraan po. <laughs> Ayan. Ayan, ang daming bukal mga brad. Hello, be. Hi. Ay. <laughs> So, pangatlong bukal na ito mga brad. Ayan, malamig din ang tubig dito mga brad. At marami akong mga kasama rito mga brad, nangingisda. Ayan. Ayan. Salamat po ah. Taga dito lang po kayo.
Ah, ano pa? Alihan. Pero dito rin, sa Pueblo.
Ah, salamat po. Sana marami kayong mahuli. Thank you, thank you. Woo, ang lamig. Ayan. Makikiraan po. Pasensya na kayo, mahagip kayo ng camera ko ah.
Okay lang, okay lang.
Ayan, makikiraan.
Pa, are, pahagip mo lang.
Ayun, may huli siya mga brad. <laughs> Thank you po, salamat. Ayan. Nakita niyo po ba ako yung lumangoy dyan kanina?
Ah, hindi.
Ah, ayan, lumangoy po ako patawid. Ayan. Salamat po. Up, yeah. Ay. Ah, so, balik na tayo dun mga brad. Ayan. Lakad na tayo pabalik dun. Ayan. Ayan mga brad ah. Ah, ipapakita ko sa iyo yung huli nila. Ayan oh. Dito lang to mahuhuli. Oh, ang ganda oh. Ayan. Ah, sarap po. Gurami ata tong malaki na.
Jaguar po yan.
Ah, jaguar pang tawag dyan. Ayan mga brad. Sana maka sampung kilo sila. Ano ho yan? Ibibenta nyo o pang ulam lang?
Pangulam lang po yan. Libangan lang. Libangan.
Salamat po ah. Ayan. Ako yung lumangoy po dyan kanina. Nakita niyo?
Ah, hindi po.
Ah, hindi niya makita. <laughs> Sige po. Salamat. Ayan. Sana makakuan, makasampung kuan, sampung kilo. Ang daming isda ron sa gitna. Thank you, boss, ha.
Hello. Okay lang ba mahagip kayo ng kangko, ng camera ko? Ay, salamat. Hello, hello vlog. <laughs> Hello. Hi vlog. Oh, ang daming naliligo. Ayan, so nakabalik na tayo dito mga brad sa may view deck ng Bunot Lake. Ayan. So maraming salamat Bunot Lake. Ayan. Salamat din kay kay Berto at kay Gadison. Ayan. Salamat din sa atin yan na uh, nagsuyo tayo, uh, nakiiwan tayo ng gamit. Ayan. So ngayon mga brad, ah, susubukan natin kung ah, pwede pa tayo lumangoy sa may Calibato Lake. Ayan. So mula dito sa Bunot Lake, ah, pupunta tayo ng Calibato Lake. At ayan, <laughs> hindi na natin huhubarin ito mga brad. So magdadamit naman tayo at hindi na natin huhubarin yung short natin. Ayan. Para iwas hassle mga brad. <laughs> Diretso, diretso langoy na. Ayan. Ayan, ganda ng kwan. Ganda ng sikat ng araw mga brad. Ayan, ito yung bahay ng ate ni ni Berto. Ayan, maraming salamat. Ah, salamat sa ate niya. Nakiiwan tayo dito ng gamit. Bye-bye puti. Ayan si puti oh. Puti. Bye-bye. May kasama ka na puti ah. Ayan. So yun lang mga brad. Kita-kita tayo dun sa Calibato Lake. Ayan. Diyan lang kayo.